Nakatry ka school public ate Alex.
Uwe, manure.
Si.
Dadala kami ng manure. Pero ano eh,
Kami nagpagod. Kakahit na C R. Kami kami pinag-iigib ng tubig pero sila lang yung nag, sila yung pwede gumamit ng C R. Dami talaga oh, fresh pa to.
Okay lang kasi tuyo na rin naman natin.
Madami kami, madami.
Ito okay lang tapakan mo yun kasi
Ay, ka-nice.
Habulin na ako. Magtago ka dito kahit nakahiga ka, hindi makikita.
Ka-nice. Ah, i-close yung gate. Baka may magnanakaw na makakapasok.
Doon si ano
<laughs> Ay. Wala lang to sa Rupit. Ay sa ano, Montrebe. Wow! Aba, may taon doon, no? May paninda dyan. <laughs> Ano yan dyan taon na yan? May paninda? May bahay pala doon, no? Dito rin sa taas.
Oy, sa Davao, ah, sa Bukidnon, merong ganito. Bukidnon, Davao. Sa Mindanao. Merong ganitong ano. Ah, di ba guys? Malayo to sa syudad. Kami lang ang tao. Sa syudad, ang daming tao. Dito, talagang sariwang hangin. Ay.
Sabi nga minsan daw sa ano, palaka.
Normal sa Pilipinas din talaga, pero pero dito hindi. Wala dito.
Oo. Kwento ni Megan na nagbakasyon daw sila. Nag-rent sila ng apartment. Nakalimutan nila na sarado yung butter. Kahit yung pintuan sa C R. Kailangan naman, normal. Wala C R. Paggising nila, pala kayong apartment.
Uy. Oh, ayan oh, may, may, may bahay pa doon, oh, ang layo. Grabe.
Yung, yung ano?
Tapos ayan oh, may mga daanan talaga. Ito.
Na, may mga laboratory sila.
Luna! Nandito na yung parcel mo! Bakit dito mo pinapa-deliver? Oh, taay ko dito oh.
Kasi mo yung ano, yung ibon, nakaganyan lang. Sa hangin lang yan.
Hindi ba agila yun?
Ay, di ba ganun yung mga agila?
Ganun yung agila, nagaganon lang.
Malayo pa pa tayo.
Uy.
Ay, agila nga yun.
Ah, doon tayo sa dulo, sa dulo. Ano?
Ayun pa nga.
Ayun.
Ay, iikot pa doon.
Ay, oo, ngayon mo.
Pwede, ay, hindi pwede mag-shortcut yata.
Ma ano, madam.
Yeah. Ba, Makati. Yeah, makakarating din tayo.
Mira, para alquilar bici.
<laughs>
Mira, la parada del bici.
Ay, kanindot gyud sa nature ay. Grabe, amazing talaga ang ano creation ng Lord. Hala. Ah. Oh, may sasakyan doon. Saan dadaan yung sasakyan?
Itaas mo yung paa mo.
Agila.
Yeah! Ano na? Agila oh.
Wow.
Saan mo? Saan mo?
Woo! Wow, may agila dito sa Barcelona.
Agila pa more.
Naghanap ko pa ng agila, nandito na si Agila.
Wow!
Ah, ni, ni, hermana yung apelido niya, Agila eh.
Agila Aguilar. <laughs>
Ayaw daw niya ng mga pagkain na ganyan. Gusto niya halang-halang na. Gusto niya fresh.
Hmm, kasagbutan na ni guys. Kasuot-suot na mis kasagbutan.
Buti lang talaga, di ako nag-alandahan. Ano ka pa dyan eh. Bye-bye guys. Pahinga muna tayo. Well, welcome to my farm.
Uy.
Entonces, ¿quién va aquí para nosotros?
Ay, ay,
Mira, hay otra, y hay otra. Hay dos, tres.
Oh, tayo ni ba? Luna ga. Bit-bit og flag.
My God, los. Pero hindi, no? Kaya lang ba signal no? Kala daw, pulibok na. Pulibok.
Nasa tuktok na talaga kami. Ah. Ayan. Grabe, pero mas mas relax ito kaysa yung last time namin na hiking. Ito bundok na ano, yun talagang grabing bundok naman. <laughs> Bato-bato ang hirap daanan. Paakyat pababa. As in, nasa ano talaga siya. Yung mabato na lugar. Ito guys, ito at least ganito ang kalsada, daanan niya. Meron talaga siyang kalsada. Nadadaanan siya ng sasakyan, oh. Parang sa atin lang sa probinsya na ganito ang daan. Pero pag inuulan, ayun, ang ganda ng bulaklak. Ito. Hmm. Yun, paakyat kami dun sa taas. Ito lang, lakad-lakad lang guys sa nature. Ito lang yung aming pinunta dito, di ba? Lalabas ka rin ng ano, ng syudad. Ingay-ingay sa syudad eh. Dito ang ganda. Ang ganda ng ano dito. <clears throat> Ang ganda ng hangin. Wow, may bulaklak. Oh, may mga rose dito. Hindi lang, wala lang ano. Yun oh. Ang ganda ng flower. Oh, di ba? Ang ganda. Sarap tumira dito. Maganda at titira ka dito tapos may sasakyan ka na ano, pangbundok. <laughs> Ang bundok. So, akyat na here. Akyat tayo dito. Mag-shortcut. Ah, hindi pa ako nakainom ng tubig. Pagdating na lang doon sa taas. Iinom ng tubig at kakain. Wala akong dalang relo. Ayan guys. Hi. Ganda ng nature. Thank you Lord for your amazing and wonderful creation. Talagang nakakamangha.
Huh. Nakakapagod guys, pero worth it naman yung pagod. Kasi nga, makakita ka ng ganitong lugar, ay mawawala ang pagod. <laughs> Ay, ganun. Ah. Ganito pagka may motorcycle. Motorcycle. Ayun o, may motor. Mga nagmumotor. Hindi ba yung mga nagra-rides? Yeah, may bahay dito na old guys. Yeah. O, di ba? Minsan nakikita natin sa mga pelikula na may mga lugar na talagang bundok na. Tapos may mga bahay. Ay. <laughs> Wow.